Today's video mga idol, nandito tayo ngayon mga idol. Manghihingi tayo ng butong mga idol. Kaya nandito tayo ngayon mga idol sa mga kanyugan, no, mga idol. Nakikita nyo dyan mga idol sa likuran ko ang mga niyog. Marami niyan mga idol, oh. Yan. Malawak na niyugan. Kaya dito tayo mga idol sa niyugan at mayroon ditong naggabas, nagsinso. At natin manghingi ng buko. Manghingi tayo ng buko mga idol. Yan na sila mga idol, oh. Yan, maraming mga kakao, kakao ba? Maraming kakao. Ito po mga idol ang kanilang mga nagawa mga idol, oh. At yan. Marami na po silang nagawa. Ayan po ang mga niyog, yan, yan. At dahil naubusan po ng gasolina at nilagyan po nila ng gasolina ang motor sinso.
Uwi na tayo mga idol at binigyan na tayo ng ano, may mga buko na doon binigay. Yung bata kanina ay may dala-dala ng buko at yun ay dinala na doon sa bahay yung buko. Kaya ayun ang buko. Puntahan natin at atin ang bibiyakin si Boko. At mamaya po mga idol, ipapakita ko po sa inyo mga idol ang mga buko na ibinigay po sa ating buko ba. Yan po mga idol, oh. Ito yung buko binigay natin mga idol. At napakaganda po dito mga idol at sariwa po ang kanyang sabaw buko. Kaya mamaya biyakin na natin to. Kainin natin yung buko binigay sa atin.
Ano ba yun? Kasigad mo ka, boy?
At dito nga po mga idol, at kinakarga na nila isa-isa ang mga nayari nilang mga coco lumber. Ayan na po mga idol, kinakarga na nila pa isa-isa. Para naman po ito mga idol at i-deliver na po nila doon.
Ay, may nguna ka.
Diyan nga mga idol, at tumulong na nga yung isang bata na si B-Boy. Kaya shout out po kay B-Boy. Lakas ni B-Boy ah. Lakas ni B-Boy ah. <laughs>
Yan na lagi ang manghod ko.
Tuloy lang po ang pagkarga nila sa mga nayari mga idol.
Ayaw bulok-bulok lain ba yung mo ang kako kanamula. Mabaya. Bulayo. Jay ka gari-gari mo kakao niya. May taas, may dili, may sakto sa mana. Sa mana. Sa na.
At patuloy pa rin po sa pagkarga ang kanilang mga nayari. Yan, inayos lang nila ng mabuti.
Tingali nasugsog na si kuya dingali na. Tubo. Ha? Kau.
Idol, karga na po lahat mga idol ang mga natapos na. Yan mga idol.
Una na sa mga ulo ko.
Yan, karga na mga idol ang natapos na
Scorpion nanay ipit dere na ipit dere.
coco lumber. Yun po ay i-deliver na nila at yun po ang sinso mga idol.
Pero ito
Oh.
gray.
Deliver na mga idol. Ayun na mga idol, oh. Deliver na. Oh. Yan po, ikarga na po nila ng mga natapos. Meron pa kasi po dyan.
Okay guys, hanggang dito na lang po guys. Marami pong salamat. Thank you for watching.